Sa mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ngayon po ay October eleven, twenty twenty-four, Biyernes ng ikadalawamput pitong linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Galatia, chapter three, verses seven to fourteen. Mga kapatid, maliwanag na ang mga nananalig sa Diyos ang siyang tunay na lahi ni Abraham. Hindi pa may ipinakita na ng kasulatan na pawawalang sala ng Diyos ang mga hintil sa pamamagitan ng kanilang pananalig sa Kanya. At ipinahayag na kay Abraham noon pa ang mabuting balita. Sa pamamagitan mo'y pagpapalain ng Diyos ang lahat ng bansa. Nanalig sa Diyos si Abraham at siya'y pinagpala, kaya't pagpapalain ding tulad niya ang lahat ng nananalig sa Diyos. Ang lahat ng nananangan sa pagsunod sa kasulatan ay nasa ilalim ng isang sumpa, sapagkat nasasaad sa kasulatan, sumpain ang hindi tumutupad sa lahat ng nasusulat sa aklat ng kautusan. Maliwanag kung gayon na walang taong ibibilang na matuwid sa paningin ng Diyos sa pamamagitan ng kautusan, sapagkat ang pinawalang sala sa pamamagitan ng pananampalataya ay mabubuhay. Ngunit ang kautusan ay hindi nasasalalay sa pananalig sa Diyos, sapagkat sinasabi ng kasulatan, ang tumutupad sa hinihingi ng kautusan ay mabubuhay sa pamamagitan nito. Tinubos tayo ni Kristo sa sumpa ng kautusan nang siya'y magdusa na parang isang sinumpa, sapagkat nasasaad sa kasulatan, sinumpa ang bawat ibinitin sa punong kahoy. Tinubos siya tayo upang ang mga pagpapalang ipinangako ng Diyos kay Abraham ay kamtan ng mga hintil sa pamamagitan ni Kristo Jesus, at sa pamamagitan ng, ng pananalig sa Kanya ay sumaatin ang Espiritong ipinako sa Diyos, ay pinangako ng Diyos. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Biyernes na naman po at uh, lumipas na naman ang isang linggo ng atin pong pagninilay at pagbabasa ng mga sulat ni San Pablo sa mga taga-Galatia. At ngayon ay binabanggit ni San Pablo ang tungkol sa pangalan, no? Tungkol kay Abraham. Sinasabi nga natin, si Abraham ang ama ng uh, pananampalataya, the father of our faith, na siyang unang nagpamalas ng pagpapakita ng pananalig sa Diyos nang siya po ay uh, sabihan at kausapin ng Diyos at pangakuan na magkakaroon ng uh, kasindami ng bituin sa langit, ng buhangin sa dagat ang kanyang lahi, na sa kabila ng kanyang katandaan, maging kanyang asawa, ay nanalig si Abraham na mangyayari ito at magaganap ito. At tunay nga po, no, na hanggang ngayon ay naririyan pa rin yung katuparan ng pangako ni, ng Panginoon kay Abraham. Kaya mahalaga po, no, talaga na yung pananalig natin sa Diyos. Ito yung magliligtas sa atin. Yung ang kautusan na ibinigay ng Diyos ay kailangan natin na uh, sampalatayanan. Hindi para bang kung ito ay kautusan lang, alam lang natin ito, tapos di naman natin sinusunod, di naman natin isinasabuhay, hindi tayo maliligtas nito. So ang pananalig natin sa kautusan, sinasabi nga na ito ang magliligtas sa atin kung ito ay isa sa katuparan at isa sa buhay natin. Ano-ano ba yung mga kautusan, no? Kaya nga maganda na lagi nating alalahanin, di ba? Sampu, sampung utos na ibinigay ng Diyos, sampung utos na gabay para sa ating pong relasyon sa Diyos at pakikipag-ugnayan sa ating pong kapwa. Kung alam natin ito at nananalig tayo na ito rin ang uh, magdadala sa atin sa kaligtasan at pagsusumikapan natin na ito ay maisabuhay araw-araw dahil sa ating pong pananampalataya. So, mahalaga po, no, yung uh, kung kanino tayo nananampalataya, uh, kung nasaan na nga ba tayo sa buhay pananampalataya natin, lumalalim ba tayo sa habang tayo po ay tumatanda, no, inaasahan na mas lumalalim ang ating pananampalataya o pananalig sa Diyos sa tulong ng mga kautusan na itinuturo sa atin. Kaya nga sana po, no, hindi lang tayo dapat makontento na narinig natin, kundi patuloy pa rin natin na pinapalalim ito sa pamamagitan ng pakikinig ng mga paliwanag, mga katisismo, at maging sa pampersonal nating pagsasaliksik o pagbabasa para mas maintindihan nga natin. Kasi yung mga kautusan naman, no, lalo na kapag dumaraan tayo sa matinding pagsubok, mga pinagdaraanan natin, lagi tayong babaling dun sa ano ba ang utos ng Diyos. At ito yung magiging gabay natin sa tamang pagkilos, tamang pagdedesisyon sa pagharap ng mga uh, problema o pagsubok na dumarating sa ating buhay. Uh, tangi, no, yung pananalig natin, ang kakapitan natin, at ito yung wag na wag nating bibitawan. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.